Dok, ilang araw nang hindi nagpupupo si baby. Ano yung dapat namin gawin? Kailan po kami dapat mag-worry at kailan dadalhin si baby sa hospital? Yan po yung pag-uusapan natin. Sa mga bagong silang, isa sa mga ina-examine namin bago lumabas si baby, yung kanyang anus, kung may butas ba siya sa puwet at kung nagpupupo na siya. Dahil meron tayong kondisyon sa mga bagong silang kung saan walang butas ang puwet ni baby. Ang tawag po namin doon, imperforate anus. At operasyon po ang sagot dyan. Huwag na muna tayo magpunta dyan. Pag-uusapan natin yung mga well baby na wala namang surgical problem. Kung nakapupo na si baby at na-examine na patent ang kanyang anus, i-discharge po yan. Ang problem, few days after discharge, 2, 3, 4, 5 days, hindi nagpupupo si baby. Ano po ang dapat nyong gawin? Mapa-breastfeeding or formula milk si baby, isa lang ang ma-advise ko po sa inyo. Do rectal stimulation. So, paano nga ba itong rectal stimulation? Pwede kayong gumamit ng cotton buds, yung iba thermometer, pero hindi ko ina-advise yun kasi gagamitin nyo yung thermometer eh. Very unhygienic naman kung yun yung gagamitin nyo, no? So, cotton buds and yung syringe, no? Tuturo ko sa inyo. So, kapag may dinadala sa akin dito sa clinic or sa emergency room na yung baby ay hindi pa daw nakakapupo, after ilang araw, ang ginagawa natin is nagre-rectal stimulate tayo. So, kumukuha ko ng 1 ml syringe. So, kung nasa bahay kayo, pwede kayong bumili nito sa mga drugstore, sa mga pharmacy, hindi kailangan ng reseta. Sabihin nyo lang 1 ml syringe. So, syempre, i-open nyo yan. Imagine na lang natin, itong fist ko ay yung puweta ni baby. So, ang ginagawa ko, hinihila ko to. So, hilain nyo to and then, yung plunger, kunin nyo siya. Kasi, yung i-insert nyo sa anus ni baby, itong parang rubber na to, itong maliit, kasi malambot lang yan. And isa pa, kaya maganda na 1 ml kaysa dun sa cotton buds, sterilize kasi to, malinis po to. Okay? So, ang gagawin nyo, kung ito yung pweta ni baby, nakahiga siya. So, ipasok nyo lang to ng konti, hanggang dito lang sa tip, and then paikot. So, ilang segundo, siguro few seconds lang, mga 10 seconds lang, ganun. 1, 2, 3 hanggang 10. And then, alisin nyo na. Hindi po yan lalabas, ha. Hihintayin nyo pong siguro 24 hours bago lumabas yan. So, wait until 24 hours bago magpupo si baby.
Kasi hindi nyo naman siya talaga parang nilalabas yung fleet. Enema na yun eh. So, ini-stimulate nyo yung rectum ni baby para magpupo. Dahil tamad lang yung ano niya, yung kanyang intestine. So, hayaan nyo lang siya magpupo. Baka mamaya-maya mag-ano na yan. Uutot na rin yan. So, hihintayin nyo lang. Isa pa, yung isa nyo pwedeng gawin is yung imamasahe yung legs ni baby. Maggagawa kayo ng passive movement dyan. Wala kasi akong baby doll eh. Ito na lang. Kunwari ito, si baby. I-flex nyo lang o i-extend nyo lang yung leg ni baby na pataas sa ganyan. So, bilang lang kayo ng 10 seconds. Maya-maya uutot na sila. And then, hintay, hintay din kayo ng 24 hours para makapupo si baby. So, pwedeng combination yung gawin nyo. Pwedeng yun lang. Kung ayaw nyo mag-insert ng kung ano sa puwetan ni baby, pwedeng yung massage lang. Within 24 hours, kung wala pa pong bowel movement, kung wala pa ding output, then pwede kayong pumunta sa inyong mga doktor. Next question, pwede bang mag-glycerin suppository or any suppository? Actually, pwede, pero wag muna. So, yung una nyo munang gagawin is yung rectal stimulation tsaka yung massage. Then, kapag wala, pwede naman. Sabi sa mga ibang study, sa mga ibang research, safe naman ang suppository. Yun nga lang, konti lang. So, kumuha lang kayo, magkurot lang kayo ng konti, and then, ipasok nyo, mag-gloves po kayo, tapos kumurot kayo ng konting suppository, ipasok nyo sa puwetan ni baby, and then maghintay rin po kayo within 24 hours para makapupo siya. Next question is yung lactulose. So, pwede po bang magbigay ng lactulose or yung laxative kay baby sa newborn? Of course, no. Hindi po safe ang lactulose sa mga bagong silang. Kaya hindi po tayo nag-prescribe ng lactulose sa mga newborn. Another question is, kailangan bang ibahin ang gatas? Kung breastfeeding ka, mommy, of course hindi. Kung breastfeeding ka, kailangan mo lang gawin is ikaw ang uminom ng maraming tubig. So, huwag si baby, huwag mo siyang bibigyan ng tubig or huwag mong papalitan ng gatas niya. Huwag kang bibili ng formula milk para lang umayos yung pupo niya.
Ngayon, kung formula milk si baby at naniniwala kayo na ang problem ay nasa gatas, then kailangan magpalit kayo ng gatas from cow's milk to hypoallergenic milk, yung mga partially hydrolyzed milk, or yung mga lactose-free or yung mga low lactose milk. So, madami yan sa market. Pwede po kayo magtanong sa inyong mga pediatrician. Yung iba, ang ginagawa nila is dinadilute nila yung milk. Kinukontian nila yung sangkap, and then mas marami yung water. Alam niyo naman na hindi pwede yon dahil yung baby nyo pwedeng mag-suffer from water intoxication. That mas maraming water, mas konti yung milk, magkakaroon ng hyponatremia, Very chemistry na ito yung pinag-uusapan natin. Basta ang mangyayari, pwede pong mangumbulsyon si baby kapag dinadilute nyo yung milk. Pwede pong pumayat siya, pwedeng magkaroon ng dehydration kapag ganon. Yung iba naman is, nadagdagan nila yung sangkap. Hindi rin po advisable yon. Kung ano po yung sangkap na binibigay nyo kay baby, kung 1:1 yan, kailangan 1:1 pa rin. Kung 1:2, 1:2 pa rin yung ibibigay. Hindi po dapat ganon. Kung mag-change ng milk, change talaga dapat. From cow's milk to non-cow's milk, okay? Ngayon, kapag more than a week, hindi pa rin nagpupupo si baby, ginawa nyo na yung rectal stimulation, ginawa nyo na yung mga sinabi kong remedy sa inyo, and meron siyang signs of obstruction or signs of infection like fever, jaundice, vomiting, abdominal enlargement, matamlay, at hindi dumedede, then go immediately to emergency room. Kung wala siyang signs ng mga infection at more than a week na siyang hindi nagpupupo, pwede pa rin naman kayo pumunta ng clinic or ng emergency room, pwede naman. Ngayon, kung less than a week nang hindi nagpupupo si baby, mga 4 days, 5 days, 3 days, at meron siyang signs of infection or obstruction tulad ng mga sinabi ko, huwag na po kayong maghintay ng 1 week. Pumunta na po kayo ng ER dahil meron po tayong condition na tinatawag na Hirschsprung or yung toxic megacolon. Yun po yung pinaka-common sa mga surgical problem sa isang newborn kung saan hindi siya nagpupupo. So kapag ganito, surgical yung problem, opera din po ang kailangan kay baby. Just to give you an idea, pero hindi ako magbibigay ng elaboration dito or ng detalyeng discussion about dito, ang toxic megacolon or Hirschsprung disease, isa po yung condition or congenital problem sa isang bagong silang kung saan wala po yung nerve cell dun sa part ng intestine ni baby. Hindi po yan nag-develop. So, anong nangyari? Kumbaga parang tamad siyang gumalaw. Hindi po gumagalaw yung intestine, kaya hindi din nagpupupo. Walang output, walang bowel movement na nangyayari. Kaya hindi niya malabas yung pupo niya. Siyempre, kapag nagbara na nagbara yon, magkakaroon ng signs of obstruction, kaya ng paglaki ng tiyan, nagsusuka, at syempre dahil pupupo yun, pwede magka-infection sa dugo, magkakaroon ng sepsis. So, pwedeng tumamlay si baby, pwede siyang magkaroon ng lagnat. Yun yung problem. Another thing, another obstruction that we could discuss na pwedeng mag-cause ng constipation sa mga bagong silang ay ang intussusception. Pero sa intussusception, ang first symptom nun ay yung pagkakaroon ng currant jelly stool sa diaper ni baby. So makita nyo para siyang sipon-sipon na may dugo na parang ganyan ang itsura. Alisin na natin, baka ma-flag ng YouTube. Parang ganyan ang itsura. Pwede po natin i-consider na meron siyang intussusception. Hindi pa barado yan. Ang mangyayari kapag talagang hindi naagapan, pwede po kasi magdikit-dikit yung bituka at dun magkakos ng obstruction. Dun magbabara, dun magkakaroon ng constipation.
Actually, madami pang bowel obstruction, surgical problem, pwede natin i-discuss, which causes constipation. Pero itong video na to, para po ito sa mga well baby na ang sagot lang ay rectal stimulation or hintayin nyo lang magpupo, pwede naman. Actually, pwede nyo lang hintayin siya magpupo. Pero dahil nag-worry kayo, ang isa sa mga pwede nyo gawin, again, is the rectal stimulation. Sana nakatulong po ang video na to. At huwag po kayong magatubiling magpa-check up sa mga doctor natin, sa ating mga healthcare provider. Meron po tayo, again, lagi kong inuulit na sinasabi, meron po tayong mga charity, mga government hospital. Okay? Yun lang.